So okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, napansin nyo naman guys, four fifteen pa lang ng umaga. So Daddy Jepoi nyo maagang nagready para bumiyahe. At dahil nga sa taas ng kuryente guys, yan, kailangan magsipag tayo. Sabi ko nga dun sa isa kong post, stop complaining and find the solution. So before tayo magbiyahe, yan, pray-pray muna. So Daddy Jepoi nyo, yan yung nakita niyang solusyon para madagdagan pa yung pambayad natin ng mga bills, lalong-lalo na sa kuryente. At ayun, pansin nyo naman, yan, naka-customer tayo ng madaling araw. So after nga niyan guys, yan, fast break na lang tayo, konting transition, whoop, boom! Nandito na agad tayo sa tindahan. So dahil maaga pa nga guys, yan, ipiprepare na natin yung ating tindahan. So syempre, mga daily routine lang ni Daddy Jepoi nyo yan guys. Ito, isi-share ko na guys, itong konting nararamdaman ko na kasiyahan sa aking sarili. Alam nyo ba guys, yan, Daddy Jepoi nyo, more on ang dami nating time ngayon sa family. Yan, nagkaka-time na rin tayo sa ating sarili. Ito yung mga bagay na hindi ko nagagawa noong nakikipagtrabaho ako guys. At alam nyo ba guys, Daddy Jepoi nyo, eh pangarap lang naman, eh makahanap tayo ng Monday to Friday na trabaho yon para naman mag, ano ako, Saturday, Sunday off yun, parang maging normal na tao. Pero alam nyo ba guys, napakabait ni Lord sa akin. Binigyan niya ako ng unending day off na nasa bahay lang ako, nakakapag-business tayo. Oo, busy, pero most of the time, eh kasama ko yung family ko. Kaya mapapa thank you Lord ka na lang talaga. So ayan, syempre, Daddy Jepoi nyo, hindi naman ganun din kadali yung pinagdaanan niya. Marami din tayong pinagdaanan bago natin makamit yun. Pinaka-importante talaga sa lahat, eh, kailangan nating umalis sa ating comfort zone para makamit natin yung mga gusto natin. So Daddy Jepoi nyo, talagang naglakas ng loob para paglabanan yung mga ganong pagsubok. So balik na tayo dito sa vlog natin. Yan, pansin nyo naman, after nung mga grinds natin nung umaga, yan, anak ko naman yung ihahatid ko guys. So ito, papasok na kami sa school ng anak ko. Ito yung pinakamasarap sa pakiramdam din guys na dinaranas ko ngayon. Kaya mapapa thank you Lord ka na lang talaga. So yan, nako, grabe oh. Naaasikaso ko na yung anak ko, naaasikaso ko rin yung asawa ko. Kaya ikaw, na gusto mong mangarap ng ganito, kaya mo yan, huwag kang sumuko at huwag ka lang maging negatibo sa buhay. At syempre, una sa lahat, eh ipagkatiwala natin lahat kay Lord. At ito pa yung pinakamasarap guys, yan, while waiting, makakapagkape pa tayo. Actually guys, yun nga, balikan natin yung last clip ko. Papa-car wash sana tayo, kaso yun nga, ang daming ginagawa dun sa pinagka-car wash. So I decided na lang yan, coffee-coffee na lang tayo while waiting kasi nga eh, one hour lang naman yung inaantay natin bago lumabas si Gino. At ayun, relax, relax muna tayo sa pagkakape. Yan, Daddy Jepoi nyo, ito na lang yung favorite niyang inumin ngayon. Coffee, coffee lang tayo. So after nun guys, yan, na-recharge tayo. Pansin nyo naman, kanta-kanta ako sa sasakyan at ayun, nandito na tayo sa waiting area ni Gino. So edit-edit lang, nasolo ko pala yung place. So boom, lumabas na yung anak ko. So yun lamang guys, halos patapos na ako dito. Yan, pansin nyo yung anak ko, iyak-iyak. Pag talaga lumalabas to, umiiyak, baliktad yung gusto niya. So after nun guys, eto, balikan lang natin. Nandito na tayo sa village namin at nandito na tayo sa bahay.
At nadatnan ko nga eto guys, tapos nang magrepack yung kapatid ko ng mga paninda naming mani. So bali ako na yung magsisil nito guys. So yun lamang guys, maraming salamat at syempre, eto na, bye-bye, finger heart kayo sa akin. Eh, God bless you po.